Yan mo, oy, Caleb. Alisin mo yan dyan. Caleb. Alisin mo nga yan dyan. Huwag mo ilalagay yan sa mukha mo. Understood? Ha? Ano po? Ano yan, ha? Ha? Ano yan? Ano yan? Huwag mong ilalagay yan, okay? Wait, mo ilalagay na naman niya sa mukha niya yung... Sige, pag natakpan yan. Sige, sige. Sige, pag natakpan niya yung mukha mo. Sige lang. Sige, makikita mo ha. Pag natakpan yan. Oo, pag natakpan yan, makikita mo, ha? Oh. Sige, sige. Oh, ayan na, ayan na naman, ayan na naman. Bulaga! Bula, bulaga! Alisin mo na! Alisin mo na! Bulaga! Ah, bulaga! Bulaga! <laughs> Talaga. Nako. Sabi ko, huwag sabing ilagay yan. Huwag sabing ilagay. Alisin. Alisin. Ha? Alisin pag nandito to, alisin mo. Naiintindihan mo? Naintindihan mo? Tingnan mo, kukunin na naman niya. Tingnan mo, kukunin na naman niya. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oh, oh, oh. Oh, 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 Caleb. My love. Pag hindi ikaw makahinga dyan, tingnan mo ano yung paa, oh, oh, oh. Ano? <laughs> Ano? Naka-smile ka pa dyan. Hindi ka na nga makahinga. Hindi ka na nga makahinga. Naka-smile ka pa, ha? Ay, ba't dyan? Nakakatakot tong laro na to. Yung masaya pa siya, pero natatakot ka na. Ha? Natatakot na ang mama? Oh, wala nang mailagay sa mukha. Ay, ay, oh, ito na, ito na, ito na. Oh, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ayan na, oh. Oh, stop na, stop na. Bulaga. Bulaga, na-play na again. Opo. Natatakot lang naman kasi ang mama eh. Tiyan mo yan, oo, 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 oo. <laughs> Bakit? Naku naman. Paano pag wala si mama nga alisin yan? Ay. Magagalit na ikaw. Nagagalit na. Oo, oo, stop na. Oh, quiet na, quiet na. Oh, stop na, stop na. Stop playing na. Oh, sleep na. Sleep na. Sleep ka na. Sleep na ikaw. Sleep na ikaw. Ay, ay, galit, galit. Ala, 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 galit. Ay, peekaboo! <laughs> Peekaboo! Ah, peekaboo! Peekaboo!
<laughs> Ay, quiet no. Oh, I love you. Oh, stop na, stop na ko. My love. My I love. Ay, ayaw. I love you. Bati na tayo. Halika na, bati na tayo. <laughs> Didi na. May didi ako. Didi na? Tara na. Didi na. Halika na. <laughs>